Migo, thank you dahil pinaunlakan mo ang aming invitation na makapag-guest ka dito sa aming show. Maraming natuwa. Di ba, guys?
Yes! Thank you. Thank you very much for having me. But I hope you don't mind. Meron lang ho sana akong gustong ipanawagan.
Oh, sure.
Thank you. Thank you so much. Magandang gabi po sa inyong lahat. Ako po si Migo Salva. Hinahanap ko ho kasi ngayon ang nawawalang ina ng kaibigan ko na si Ada. Aling Lupe ho ang pangalan niya.
Grabe! Sobrang bait talaga ni Sir Migo, no? Isipin mo, pati yung nanay mo, hinahanap niya. Ano ba talagang pinapakain mo sa kanya, Ada?
Kung nasan man ho kayo ngayon, eh, sana ho naririnig niyo ho ang panawagan ko. Gusto ko hong malaman ninyo na matagal na ho kayong hinahanap ni Ada. At napakaswerte niyo ho sa kanya. Dahil ho kahit sandali lang ho kayo nagsama, napalaki niyo ho siya ng maayos. At kung meron man hong kulang kay Ada, yun po ay ang maging masaya. Dahil kayo lang ho, Aling Lupe, ang makakapagpabalik ng ngiti ng kaibigan ko. Kaya ho kung napapanood niyo ho ito o naririnig niyo sa kahit na anong paraan, sana ho tumawag kayo agad. Hinihintay kayo ni Ada. Kapag nakita ko na hong masaya si Ada, nagiging masaya din ho ako. Salamat ho.